Pinayagan na ng Muntinlupa R T C na makapagpiyansa si dating Senador Leila de Lima. Kung kailan inaasahan ang pansamantalang paglaya ng dating senador, alamin natin sa ulat ni Luisa Erispe live. Luisa?
Maan, matapos nga ang halos pitong taon, makakalaya na o pansamantala ng makakalaya sa kulungan si dating Senator Leila de Lima. Napabuntong hininga, nakatingala at halos maiyak sa tuwa. Ganito lumabas si dating Senator Leila de Lima mula sa Muntinlupa Trial Court kaninang hapon, matapos katigan ang kanyang motion for reconsideration na makapagpiyansa mula sa kanyang natitirang drug case sa korte. Ang unang lumabas sa bibig ni De Lima ay pagpapasalamat dahil natupad na ang kanyang matagal ng panalangin na pansamantalang makalaya.
Sa wakas, makakalaya na po ako. For years, for years, my whole being has been crying out for justice and freedom. For more than six long years, I've been praying, praying so hard for this day to come.
Ayon kay De Lima, masakit ang makulong siya ng walang kasalanan at hindi niya ito nanaising mangyari sa iba. Pero kahit papano, masaya siya at napagbigyan ng korte na makapagpiyansa. Kasama sa listahan ng kanyang pinasalamatan ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Gusto ko rin pong pasalamatan ng B B M administration for respecting the independence of the judiciary and the rule of law.
Sa excitement namin, hindi na namin nabasa yung pag makapal na order ni, ni Judge Nito. Uh-huh. But what is more important is that uh, the end result, uh, Senator Leila de Lima will get the justice she, she rightfully deserved. And yung kanyang pitong taon, almost seven years na pagkakakulong, ay mapapatigil, mapapahinto na natin ngayong araw na to.
Ayon naman sa legal counsel ni De Lima, nagsigawan sila sa loob ng korte nang marinig na bail granted at hindi nila narinig pa ang mga sumunod na impormasyon. Matatandang ito na ang pangalawang beses na humingi ng piyansa si De Lima mula sa korte. Una nang nabasura ang kanyang petition for bail pero naghain siya ng motion for reconsideration nang mapalitan ang husgado sa kaso. Ang husgado ay si Judge Genergito na siya ring nagbasura sa petisyon sa D- ng D O J na ma-cite in contempt si De Lima noong two thousand twenty-two. Masayang masaya naman ang mga supporters ni De Lima sa naging desisyon ng korte ngayong araw at sumigaw sila ng laya na si Leila. Agad na nagpiyansa si De Lima sa halagang three hundred thousand pesos at kasama rin niyang napagbigyan na magpiyansa ang mga co-accused na sina Corrections Director Franklin Bucoyo o dating Corrections Director at si Jonel Sanchez at pati na rin si Jad Dera.
Maan, ayon dun sa inilabas na desisyon o resolusyon ng korte, nakita nila na walang sapat na ebidensya para mapatunayan na nagkaroon ng uh, pagtutulungan o uh, pagkakampi-kampi para nga magkaroon o mapatunayan na may drug case itong si De Lima. Sa ngayon, bail pa lang ito. Uh, pinapayagan pa lang siyang magpiyansa, hindi pa siya acquitted at yan pa ang hihintayin nating desisyon. Sa ngayon naman, Maan, nandito kami sa isang hotel dito sa Cubao at inaasahan na pagkatapos na pumunta ni De Lima sa Crame dahil doon siya nagkaroon ng uh, nag-ayos ng mga papeles para sa proceedings o proseso ng kanyang paglaya, at pagkatapos nga ay pupunta siya dito para naman magkaroon ng isang press briefing. Kanina ay dumating dito si Senator Risa Hontiveros at inaasahang uh, makakasama siya sa pagbibigay panayam kay De Lima. Maan.
Maraming salamat sa iyo, Luisa Erispe.